Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo 16, 2025. Sa araw na ito na may kakaibang sigla, Mayo 16, hayaang lumutang ang likas mong pagkamahilig sa romantikong aspeto ng buhay. Sa bawat sulyap, sa bawat kilos na iyong ginagawa, ay may dalang kahulugan na maaaring maging bahagi ng isang pambihirang araw. Ito ay araw kung saan nangingibabaw ang koneksyon at pag-ibig, isang sandaling tila isinulat ng tadhana upang itanghal ang ganda ng damdamin at ng tunay na ugnayan. Ang bawat pagkakataon na iyong pahalagahan ay may kapangyarihang lumikha ng isang bagay na maganda at makabuluhan, isang alaala, isang ugnayan, o simpleng damdaming magpapatibay sa puso. Kaya't ngayong araw, hayaang ang iyong puso ang maging gabay sa iyong pakikisalamuha sa mga tao sa iyong paligid. Ito ang panahong dapat mong yakapin ang lambing, ang init ng damdamin, at ang halina ng pagiging totoo sa sarili. Habang nilalakbay mo ang masalimuot na daan ng iyong emosyon, mahalagang pagtuunan ng pansin ang mga aninong maaaring manggaling sa pakiramdam ng pagkasawi o pagkakait. Maaaring tahimik itong sumisingit sa iyong isipan at kilos, pinapalabo ang natural mong liwanag at giliw. Hindi masama ang makaramdam ng lungkot o tampo, natural itong bahagi ng pagiging tao, ngunit mahalagang matutunan mo ring kilalanin at yakapin ang mga damdaming ito upang simulan ang proseso ng paghilom. Sa pagtanggap sa iyong sugatang damdamin, binibigyan mo ang iyong sarili ng kapangyarihang maghilom at muling magningning. Kaya't sa araw na ito, maging mapagmalasakit at maunawain sa sarili, sapagkat ang pagmamahal ay hindi lamang ibinibigay sa iba, ito rin ay dapat ipagkaloob sa sariling puso. Ngayon ay panahon ng malalim na pagninilay. Sa panahong ito, may malakas na enerhiya ng pagbabago na tila nagmumula sa kailaliman ng iyong espiritu. Hinihikayat kang tahakin ang panloob mong daigdig, isang lugar na puno ng misteryo, ng pag-asa, at ng kaalaman. Ang katahimikan ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang marinig ang boses ng iyong kaluluwa. Sa katahimikan at pag-iisa, masusumpungan mo ang mga tunay mong hangarin at ang iyong mga kinatatakutan. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, maaari mong matuklasan kung ano ang iyong tunay na nais sa buhay, at kung alin sa mga takot na iyon ang pumipigil sa iyo upang umunlad.
Ang ganitong uri ng introspeksyon ay hindi madaling gawin, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa paglago, paglinaw, at mas malalim na pag-unawa sa sarili. Sa araw ding ito, mararamdaman mo ang matinding pangangailangan para sa seguridad at kapanatagan. Mahalaga sa iyo ngayon ang pagkakaroon ng isang ligtas na puwang, isang tahanan, isang ritual, o kahit isang simpleng aktibidad na nagbibigay ng kapayapaan ng loob. Pwedeng ito ay isang tahimik na umaga habang umiinom ng mainit na tsaa, o isang sandali ng pagninilay habang nakikinig sa paborito mong musika. Ang mga ganitong simpleng bagay ay may kakayahang ibalik ang iyong koneksyon sa iyong sarili. Tandaan na ang iyong kakayahang magmahal ng totoo ay nakakabit sa kung gaano mo rin inaaruga ang iyong sariling damdamin at pangangailangan. Huwag kalimutang ang pagmamahal ay hindi lamang pagbibigay, ito rin ay pagtanggap, lalo na sa iyong sariling kahinaan at pangangailangan. Ngayong araw, ituring ang bawat kilos mo bilang bahagi ng isang mas malaking kwento ng paghilom, pag-unlad, at pagmamahal. Hindi lahat ng nangyayari sa paligid mo ay kailangang maintindihan agad. Minsan, ang kagandahan ng buhay ay nasa paglalakbay mismo, sa bawat damdaming nadarama, sa bawat leksyong natutunan, at sa bawat ugnayang muling nabubuo. Kaya't sa iyong pakikipagsapalaran ngayon, huwag kalimutang pakinggan ang pintig ng iyong damdamin at bigyang halaga ang katahimikan ng iyong kalooban. Sa mga mahahalagang aspeto ng iyong buhay ngayon, ang pag-ibig at emosyonal na kalinawan ay nangingibabaw. Ang mga ugnayang personal, maging ito ay romantiko, pampamilya, o pagkakaibigan, ay malamang na magkaroon ng mas malalim na kahulugan ngayong araw. Magkakaroon ka ng pagkakataong mapalalim ang mga ito sa pamamagitan ng matapat na komunikasyon at pagbubukas ng damdamin. Sa aspeto naman ng iyong kalusugan, ang pag-aalaga sa sarili, lalo na sa emosyonal na bahagi, ay may malaking epekto sa iyong kabuuang kalagayan. Bigyang pansin ang pisikal mong katawan, ngunit huwag kalimutang pakinggan ang iyong damdamin at isipan. Maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ang luntiang esmeralda, simbolo ng paghilom, balanse, at muling pagsibol. Ang maswerteng mga numero na maaaring magdala ng inspirasyon at positibong enerhiya ay 3, 8, at 11. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagpapalawak, pag-asa, at bagong simula. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagsusulat sa journal, isang paraan ng pagbubuhos ng damdamin, pag-organisa ng isipan, at pagtuklas sa sariling boses. Maaari mong isulat ang iyong mga saloobin, pangarap, at mga bagay na nais mong pakawalan. Bilang panghuling paalala, laging tandaan na ang bawat araw ay oportunidad upang bumangon, matuto, at magmahal muli. Ang mga sugat ng nakaraan ay maaaring mag-iwan ng bakas, ngunit hindi ito kailanman hadlang sa paglikha ng bagong kwento.
Ang iyong puso ay may likas na kakayahang maghilom, magmahal, at magsimula muli. Ngayong araw, yakapin mo ang iyong sarili ng buong buo, kasama ang kahinaan, lakas, at ang kagandahan ng pagiging totoo. Magpakatotoo ka sa iyong nararamdaman, at hayaan mong ang kabuuan ng iyong pagkatao ang maging gabay mo sa paglalakad sa landas ng pag-ibig, pagtanggap at paghilom. Sa pagtatapos ng araw na ito, naway madama mo ang katahimikan ng iyong loob at ang init ng pag-ibig na nagmumula sa pagiging bukas sa sarili. Hindi mo kailangang hanapin ang lahat ng sagot ngayon. Minsan, sapat na ang tahimik na pagyakap sa kasalukuyan. Kaya't huminga ka ng malalim, pasalamatan ang mga aral ng araw, at ipikit ang iyong mga mata ng may kapanatagan, sapagkat sa pagsapit ng gabi, dala mo ang liwanag ng sariling pag-unlad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.